Impunity kasi, tatlong bagay yan eh. Una, mga weak institutions na hindi pinakikinabangan ng tao. Ikalawa, mga corrupt officials na tingin nila they are untouchable, that they can get away with it.
Mhm.
Ikatlo, a population na indifferent, ignorant, at ang tingin ay hindi sila dapat makialam.
Hmm.
So yan yung tatlo. Medyo nagbabago, may kaunting uh, functional enhancement sa siste, sa institusyon, da, katulad nitong uh, investigative uh, commission na ito, na independent.
Mhm.
Nagpe-purge sa D P W H.
Yep.
Hindi dapat mata- matapos yan doon. At ikatlo, nagigising ang tao. Kaya nga hindi na nila binoto yung mga artista eh. Sa bagay, nakatulong na ma- ng marami si Robin Padilla ron.
Oo nga.
Dahil na-identify nila yung mga, mga bagong Robin Padilla.
<laughs>
So, ibig sabihin, itong mga kabataan nagigising. Hindi na ito yung papayag ng impunity.
Um.
Diba? So, itong tatlong mga basihan ng impunity, nagbabago. Kaya medyo hopeful ako. Medyo hopeful ako. Nagulat ako mismo eh, nung resulta ng eleksyon. Pero mo yung Akbayan, nakakuha ng highest, hindi lang number one, the highest vote in party list history.
Mhm. Number one.
No?
Mhm.
Kahit wala sila sa survey.